Ora diwas. Kapoy na ko.
Practice na ultimo pag-abre ng suriso di ka kabalo.
Pakaulaw na ka ma. <laughs> Paon di karon.
Mm. Bad na anak, manipa ka ng video ko. Mm. Yabag ng bata.
Mama ba? I-stop na na.
Tara mga kabingkat. Gitudloan ako niya akong anak nga dalaga para mag-abre sa suriso. Kay dili daw siya kabalo moabre sa suriso.
Di ba mo?
Mm, sige na.
Paulaw ra ko, wala ko dra.
Sige na. Pag-abre na, tiwasan na nag-abre ang suriso.
Unsa man na siya? Uy! Pakaulaw ra ba?
Unsay pakaulaw. Sige na.
Samot.
Nakulbaan daw siya guys pag-abre sa suriso.
Uy!
<laughs>
<laughs> Mama!
Sige na.
Ay!
Di daw niya kaya abrihan ang suriso kay basta daw mabungkag.
Ayaw ba? Mama ba?
<laughs> Sige na, mag, mag i-edit man ako niya.
Bahala ka diya.
Sige na.
Kaulaw ra ka.
Sige na dayon, pagdali na ba?
Ra, ra.
Hoy mga sili. Na, sige na, pagdali dayon.
<laughs> Mama ba? I-stop na na.
Sige na, tiwasan na ba?
I-stop na na.
Wala ko i-video lain nak.
Wala ko lang.
Wa ko i-video ro ang lawa, wa ko i-send na video.
Bural, ano si Gigi no?
Sit down, sit.
<laughs>
Sit down. Lingkod diya ba?
Ano man na siya? Ay, ikaw may lingkod.
Lingkod ba? Lingkod sanli.
Ikaw may lingkod.
Lingkod ba? Kayo ang blurred kayo ang suga sa bintana. O kanang kuan.
Against the light. Against the light.
Kapitan yung mga kabingkat. Pandugang sa nerbyos. Dungagan na to ang nerbyos. Nerbyos na to sa ah, nagyabrihan na niya suriso.
Ay, bato kay gawit dara, bato kay gawit dara.
Mga kabingkat. Naglibog siya sa pagkuan sa suriso.
Ma! Suma na siya? Uy.
Tudluan na nako niya kung anak kay dalaga na magud ni. Unya di siya kabalo mo abre sa suriso.
Eh, makaulaw dyan ba yan? Eh, kaluod. Ui lang jud.
Sudan sa mana mo sudan mga kabingkat kanang soriso. Sero, soriso na inutang. Kaluoy sa pobreng alindahaw. <laughs> Kaluoy sa pobre. Nakasud-an og soriso, inutang. Kaluoy.
Buslot man nimo.
Utang na lang tag soriso kay wa man tay kwarta. Nahurot na ang kwarta, gipalit og requirements. Mo nang utang na lang tag soriso ani. May gani na nagapautang og soriso.
Oreo.
May gani among tindahan na si Ima. Nagapautang, gipautang mi og soriso ni Ima.
Nagtula naman ka diha.
May gani nay maluoy nga magpautang sa mua. Kanus-a pa man taon ko ma-monetize aning F B oy. <laughs> Oy Mita. Oy mga mga kabingkat diha, mga friends, mga i-follow taon ko ninyo para ma-monetize na taon taning reels. Kay sao na lang. May gani, may gani nay tindahan na magpautang.
Baba.
Ang problema pagsingil ani. Patay ta ani pagsingil pag wa patay kwarta ikabayad. Oh, bahin-bahin taon mi anang soriso, tagduha lang taon mi ana. Apil pang akong iro. Kay kaning akong iro, di man mokaon og way sud-an. Apil pa sa budget. Ay, Ginoo ko Lord.